So wala nang intro-intro guys, no? At panoorin natin tong video reaction ni Quadro Alas tungkol sa pagka-amnesia ni Marlon Tapales kasi di na daw siya nakilala. <laughs> So pakinggan natin kung ano yung sinasabi ni Quadro Alas. Mainit na mainit to. Talagang mag-iinit na talaga tong laban na to. Tara, panoorin natin.
Pagka daog-daog yan, ano?
Tsambahan ito.
Ano ba? Alam mo ba? Layo pa kayo ba? Kato ko na na, istorya ato ibutang, di lang nato ibutang eh, kawaton. Is, kuha na nato ba? I ana ba?
I-analyze.
I-analyze ba?
Oh.
Quadro Alas.
Quadro Alas, asa na rin si Quadro Alas?
Quadro Alas na, nag, ano na, naglutaw.
Oh.
So ang sabi ni Quadro Alas guys, si Quadro Alas nandito na, nakalipad na, no? Nakalipad na. Pero si Marlon Tapales, palipad pa lang, gumigiwang-giwang pa. At ayun, bumagsak na naman, bumaon, di ba? Yun ang <laughs> sa mga hindi nakakaintindi ng Bisaya dyan, gumanon ulit. Pag ganon pa lang, umaangat pa lang eh. Ayun, laglag na naman, gumanon ganon. <laughs> Si Quadro Alas nandun na daw eh, ganon na oh. Di ba? Naka-take off na. So, <laughs> Marlon Tapales, kung ikaw daw eh na-amnesia doon sa mga suntok ni Naoya Inoue, eh talagang malakas daw talaga si Naoya Inoue, no? So yung pagkaalog ng suntok ng kamao ni Naoya sa ulo mo is talagang malakas daw talaga dahil siyempre hindi mo na raw siya kilala eh. <laughs> Bigla mo hindi nakilala eh daw. Panoorin ulit natin.
Daghan pa pakailan nimo. Pero kalma lang.
Di nagkuan mo sila gi hype hype man gud sa mga vlogger gud nya kay ba beta sa kanang kuan ra ni Tapales abilidad ba nya gi-hype man nila mayo.
Ana na dong oh. Napa ta diri dong. Wa pa ta miabot dito. Pero ayaw pagka lampag ba bantog kay magka ana kagamay ana. Tignan nimo mahilatis mga people in the earth ba. Angas ng Pinas. Kumpiyansa ka. Lailain pinakaangas ng Pinas diri sa Pilipinas. Ug boxing isgutan, angas ng Pinas. Mother father. Ay, lain oy. Immortal.
Mao lagi.
Makatilaw lang ka kung mga amnesia man ba? Ayaw pag amnesia, amnesia. Kay kanang kumo ni Naoya Inoue. Kung ako'y mo tilaw ana, di na kadutoy.
Bisag asa ninyo pangitaon tanan akong fight og nakatilaw ba kog knockout. Wa pa na.
So yun nga guys, no. Dahil lang sa mga vlogger katulad ni Pau Salod at Silver Boys,
Why mga mga tao ba na
nagalit itong si Tapales dito kay Marlo ay kay Quadro Alas, no?
Napayusa
Nagalit si Marlon Tapales dito kay Quadro Alas dahil sa mga pinagsasabi ni Pau Salod at saka ni Silver Boys. Alam niyo kung bakit?
Pag slow mo, pag slow mo man.
Nireal talk lang naman ni Quadro Alas na talagang kung ano yung nakikita ni Quadro Alas na parang ayaw manalo kasi nga hindi binubuhos yung talagang yung lakas niya, no? Yung lakas talaga na yung talagang wala na bukas ba kasi big fight yan para sa iyo eh. Yung parang wala na bukas kung kumbaga para si General Casimero kung talagang makipagbakbakan eh talagang monster, no?
Katong duha ni
So talagang wala na bukas to dahil big fight ko to eh. Pero ang nangyari kasi, nakikita natin, sa nakikita ni General Casimero, kaya ganun yung reaction na doon, is hindi siya gutom, no? Hindi siya gutom. Walang, hindi niya gusto na papanalunin ko to. Talagang bibigay ko na lahat dito. Talagang susuntok ako kahit hindi na tumatama. Talagang bibigay ko. Kaso hindi eh. Susuntok siya isa, isa. Ay kay Inoue, talagang tatlo, kombinasyon, talagang tumatama lahat. So,
Ibuong hasta mga analyst.
Kaya yun ang nasabi ni ano ni John Rel Casimero. Tapos kinakat ng kinakat ng mga vlogger na kumakalaban kay John Rel, no?
Atensyon sa mga tao, maabot
Tulad nung sinabi ni John Rel Casimero na wag niyong i-bash si ano si Marlon Tapales kasi nga galing sa talo.
Quadro Alas.
At siyempre nagbigay rin ng karangalan. Pero hindi yun binigay ng ano, hindi yun
Pero
sinama ng mga vlogger na kumakalaban dito kay General Casimero, Pau Salod at saka si Silver Boys. Hindi nila yon sinasama sa mga video nila na nananawagan si General Casimero na wag i-bash si ano si Marlon Tapales dahil sa kanyang naging laban na natalo siya. So ganun ang nangyari. Mga vlogger lang din na kumakalaban sa kanya kaya nasisira yung sinasabi ni John Rel na huwag i-bash talaga si Marlon Tapales. Kumbaga, kinakat-kat lang nila. Kung ano lang yung kwento nila para maging maganda, siyempre ikakat nila yung
Layo pa kita sa
magandang sinasabi do. Ganon yun.
Oh.
Normal na na siya, pero ang akong gipangbuhi nga mga pulong na kuan, dili man to ingon na pangdaot.
Oh, kanang real
Dili to ingon na pang kuan. Real talk lang ba kanang ako di maguguganahan kanang mag-istorya-istorya na mga binutbut ba.
Oh, lagi.
Ako bisag ato ibutang na amigo na ko, pero di man gud ta maingon na mag di ta magbuhi-buhi ana.
Ipulit.
Kaya nga ato gud daghan man gud mga amigo nga musugal. Unya mo na nato na so isod po kayo ato sultian sa bakak. Nga, mga Pilipino daghan yun Pilipino. Sugal ko na, musugal ko na sila jud. Hindi yun nato buhian og di sila ma pildi.
Amnesia.
Ang importante, ang mahalaga ba na mo pod. Eh, kani ba ang mga tao ganahan jud ba boxing. Pero banguban bahala mapildi basta masugal ana. Kay tungod amigo ana, pero
Ang iya lagi kita to siya sa imong gisulti lagi nga si Palis.
So yun nga sinasabi ni General Casimero, no? Ang suntok daw ni Naoya Inoue, tumama kay Marlon Tapales, is talagang na-amnesia siya. Kasi hindi na daw siya nakilala eh. No? Oh, na-amnesia siya. Na-amnesia si Marlon Tapales sa suntok ni Naoya. So pag si General Casimero daw yung makatikim ng suntok ni Naoya is wala. Di raw iindahin niya yan. Kasi immortal eh, di ba? <laughs> Immortal. So, sabi nga niya, panoorin nyo lahat ng mga laban ni John Riel Casimero, lahat ng laban niya, wala pang knockout, wala pang tumba, wala pang na-knockout, wala pang knockdown na nangyari sa buong laban niya, sa lahat ng laban niya. Panoorin nyo, hanapin nyo daw lahat kung meron man siyang knockdown or knockout, di ba? Yun ang sinasabi niya.
Pero tatay na musta niya kay like mo kayo ang kuan.
Lagi kanang dako sila daghan.
Oh, daghan.
Og mo daw.
Pero bisan pa man sa kuan ako kay bawo naman jud ko kasi mo kana. Oh, diri bitaw ko, diri nag-live mi diri ani mama diri tan-aw ana ko. Mo tayo ko na uli na ko ma kay bawo na ko kinsa mo daog. Pag uli na ko nya istorya sila daog na. So tan-aw lang ako ma-highlight saron makaibaw ko kung unsay nahitabo para makaugnaay mo tanan ako. Kay sulti-sulti pa ba?
So ito eh nice taktika ng General Casimero Brothers, no?
Pero, ang ako na nimo
Kasi binisaya na nila.
Normal man na siya, Tayo
So ngayon, si Pau Salud at si Silver Boys, di ko alam kung marunong magbisaya yung mga yon, eh hindi na nila makukuha to dahil siyempre gagawa na naman sila ng kwento nila Na hindi naman umaakma sa mga pinagsasabi nila ngayon.
Bisag bata, di na kalimtan.
Kasi ewan ko lang, si ano, Nagbibisaya rin naman yata yung si Silver Boys eh.
Nakatali na sa generation boxing.
Last na, pangutana na ako tol. Mangutana ko nimo. Kaila ka ni Con, Marlon Tapales?
Si Marlon ka pa, Marlon, Since bata pa mi, gagmay pa mi.
Oo. Oo.
Nag-uban mi ana diya sa.
Oh, kaila ka na. Kaila di ka na.
Kaila na lang kung tahay ba? Ato na lang butag kung tahay na lang kay wa man day ka kailan ako. Ano na ba? Kung tahay ka uban ta.
Oh.
Sparring sparring ta, kagmay pa ta.
Oo.
Diha pa ta 4 rounder, 6 rounder.
Yun nga yung sinasabi doon.
Uban na mo na sa gagmay.
Yung laban ni Tapales doon kay Akhmadaliev is talo dapat siya doon.
Wala man dahil na siya
Talo. So, alam na kung ano eh, hindi na natin
Kaila ko nimo,
hindi natin ano, sasabihin kung ano yung nangyari dahil di naman natin alam. Basta kung ano lang yung sinabi ni General Casimero, yun lang yung sasabihin natin, no? So, kung hindi napitikan, is hindi mananalo si Marlon Tapales doon sa laban ni Akhmadaliev. So, pakinggan pa natin.
Kita mo yung magabot-abot kay kita mo yung pinagagahi atong higayuna niya. Paring-paring pa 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 pa. Pero isa pa mag isulti nimo na wa ka kailan ako. Pero ako pod kung tahay wa na po ko kailan nimo. Ibutang na nato kung tahay. Pero basin pang unta ka ugma o unya kung nakahinumdum ka na ba?
Kasig na ko nang lagi ka
Kay sa kanta pa, kahinumdum pa ba ka? Katong uyab pa ta. Sige kag pa picture, selfie, nagpakudak pa ta, nagpusing-pusing ta. Mura jud kag modelo.
Grabe no. Ang buo di na
So, yun ang sabi niya ni John Rel. Kaya siya tumahimik, pinagbibigyan ka na magiging popular din yung pangalan mo na hindi na lang siya ang laging pinag-uusapan.
Mao may
Oh, yun nga sinasabi niya, 'di ba? Tumahimik siya ng ano ng ilang buwan dahil siyempre laban mo eh binigay sa iyo yung credit na makilala ang pangalan mo kasi nga siya at siya lang laging ikaw yung lumalaban, si Marlon Tapales yung lumalaban, pero ang pinag-uusapan, John Riel Casimero. So kaya siya nanahimik dahil gusto niya ibigay din sa iyo yung nararapat na para sa iyo, no? Na ikaw naman yung bibida, hindi yung siya na lang lagi yung nagbibida dahil sa lahat ng vlogger naman talaga, Kahit walang laban, siya at siya lang laging pinag-uusapan. Aminin niyo sa hindi, yun ang totoo.
Saon man ka naka palang kagamay nga na nagkago.
Unsa nakaunsa?
Nakachap pa lang gamay ba? Gamay ra kay. So, kung sa'y maabot nato bay, tambagan ta ka ba yata? Kung sa'y maabot nato bay, kalimot bay, nagdira kagikan. Munong ako biyak ako, <laughs> sa na abot nato. Tiga po tamlimo na. Sa pagnarata diha, pwede pang kita musaw gani para lang na makakuan ang mga tao ba na. Lord, why? Dili tayo nga na pagkatawan ba? Normal ba?
Advice nimo nga dili lang gyud makalimot, no.
Di juga malimot bay kay kung malimot ka pero mo lagi na naman po na kakuan na napod siya ay kuan ba na murag Di mura po kita po makasabot po ta kay gikan man siya sa duwa.
Nalain lang siya.
Kay gikan pa po.
So yun lang guys, at panoorin nyo na lang ang kabuuang video doon sa kanilang YouTube channel, Quadro Alas, It's My Boy, no?
Lang nimo siya.
So panoorin nyo yun sa kanya at mag-subscribe na rin kayo kung magugustuhan nyo yung mga videos niya or fans kayo niya ni Quadro Alas, subscribe nyo siya para updated kayo sa mga, siyempre, mainit-mainit yung mga usapan ngayon tungkol sa boxing. So, yun nga yung sinasabi ni John Riel Casimero, maliliit pa lang sila. Maliliit pa lang sila, magkakasama na sila. Paano hindi makilala? Hindi daw kilala. Hindi daw kilala si John Riel Casimero ni Marlon Tapales. Isimulat simula <laughs> bata pa raw sila, magkakasama na sila hanggang nakarating sila sa Omega Boxing, no? Sa Omega Boxing Gym. Sila-sila lang lagi daw yung nag i-sparring doon kasi sila lang daw yung malalakas. So, yun. Hanggang sa gumano na raw sila, eh, lumaban lang daw siya doon sa big, big event niya or big fight niya is pagkatapos ng laban, na-amnesia siya. Tinanong siya ng isang ano, eh, para daw nasulsulan or yun na lang ang sasabihin dahil siyempre sumakay na lang din siguro sa agos dahil alam mo yung mga vlogger ngayon, talagang basta Pinoy, laban-laban yan, no? So, yun nga sinasabi niya, huwag kang ma-amnesia dahil simulat bata pa lang, magkakilala na kayo, nagkakasama na kayo. Ayun nga yung sinasabi niya.
Mupitik lag.
At huwag ka daw munang gumanon dahil nandito pa lang daw kayo. Di ba? Huwag mo nang ganon. Kasi yung career mo daw, pag ganon-ganon pa lang eh. Hindi ka pa raw gumanon eh. Steady.